Pasnaya ka talaga, Pirena. Bakit mo ako dinala dito? Ibalik mo ako kana Amihan at Danaya.
Narito naman ako upang kunin sa iyo ang brilyante ng tubig.
Pasnaya ka talaga, Pirena. Hanggang ngayon, tuso ka pa rin sa brilyante. Kahit kailan, hinding-hindi ko sa'yo ibibigay ang aking brilyante.
Ibibigay mo ba sa akin ang iyong brilyante o papaslangin kita?
Hindi mo ako matatakot, Pirena. Kahit anong sabihin mo, hinding-hindi ko sa'yo ibibigay ang aking brilyante.
Brilyante ng apoy. Inuutosan kita sunugin mo sa Elena ng kasing init ang baga.
Ah! Ah! Tulong, Amihan!
Ano, Alena?
Amihan!
Nanghihina ka na ba? Kung ako sa'yo, ibigay mo na sa akin ang brilyante ng tubig kung gusto mo bang maabutan ka nila ng buhay.
Pasnaya ka talaga, Pirena.
Brilyante ng tubig. Inuutosan kitang umalis ka muna sa aking pangangalaga. Madali ka naman palang kausap, Alena. Ngayon na nasa akin ang dalawang brilyante, kaya ko nang labanan sina Amihan at Danaya.
Pasnaya ka, Pirena. Ibabalik ko sa'yo ang aking brilyante!